Welcome back mga kayubi sa ating Usapang Baboy. Papunta na naman po tayo sa farm ni Sir Rodel dahil meron po dong isang inahin na kagabi pa nagle-labor at hanggang ngayon po ay hindi pa nanganganak. Okay mga kayubi, ito na po yung inahin na kagabi pa raw nagle-labor. Balisa na po siya kagabi pa. So hanggang ngayon po, ten A M na, hindi pa po siya nanganganak.
Oh no!
Ayan, so due date na po niya ngayon. And makikita po natin na may lumabas na mga fluid at dumi ng mga biik. So ngayon po, ito yung paaanakin natin.
Okay, let's go.
And ito na nga po si Sir Jimmy. At makikita po natin may tali kasama yung kanyang kamay sa pagdukot.
Huh?
Ito po ay ginagamit natin kapag masyadong malaki yung biik at nahihirapan yung ating inahin na ilabas yung biik niya. Ayan. Pati si Sir Jimmy napapairi. Ayan. So hinuhook lang po niya yung tali dun sa nguso at ayan, mukhang nakuha na ni Sir Jimmy. At ayan po.
Pusod, pusod, pusod. Yan si Mistral. Uy, nasa ng pusod oh.
Ayan, so immediately po after ilabas, lalagyan na natin sila ng Mistral. Ito po ay para hindi lamigin itong ating mga biik. Ano po? Sa tulong po nitong Mistral, mas mabilis po matutuyo sila at kapag mas mabilis silang matuyo, mas mabilis din po silang dedede.
Okay.
Ayan. Okay na. So, one down. At tingnan natin kung ilan pa yung lalabas. Okay, so next, subukan po natin siya ulit dukutin. At ayan, nakaready na ulit ang tali ni Sir Jimmy kasi medyo malalaki nga ang mga biik. Itong tali po ay ginagamit or itinatali dun sa palibot ng upper ng nguso. Ano po? And then yun po yung hinihigit. So mamaya po ipapakita natin pag nasa labas na yung mga biik. So sa ngayon po, ginagawa rin natin ito kasi medyo tamad nang umiri itong inahin. And ito po ay posible dahil sa pagod na rin yung inahin kung siya po ay nagle-labor na kagabi pa. Okay, so kaya importante po na matulungan natin siya na ilabas yung kanyang mga biik kundi magkakaproblema ang inahin na ito. Ayan, mukhang nahuli naman na yata ni Sir Jimmy. Ayan. Okay, so lumabas na po. And una pa rin yung ulo. And ang laki niya.
So tanggalin po natin yung lamad sa ilong at sa bibig para mas maayos siyang makahinga.
Buwan mo muna yung ano, pusod. Buwan mo muna pusod.
And then yung pusod. And then Mistral. So paalala lang mga ka-U B, madali lang naman po mag-apply ng Mistral para lang tayo naglalagay ng breading sa chicken. Pero ang kaibahan lang po, syempre ay wag po nating piprituhin yung biik. So yan na po yung third piglet natin. Ito yung second and ito naman yung first. So ito po, tulong-tulo pa rin ang gatas ng ating inahin. So ngayon, ito pong mga biik nito, habang naghihintay po tayo na may lumabas pang kasunod, ito pong mga ito ay dapat ina-assist natin na makadede na. Ano po? So importante po na makakuha ng sapat na colostrum itong ating mga biik para maging mas malakas ang kanilang resistensya. So sa simula po talaga, hindi nila makita, kaya i-guide po natin sila. Yun na pala. And then ito na po yung fourth.
Good job!
At habang wala pa po yung panglima, ipapakita lang po natin ito. Ano po? So napakaraming sugat na ating inahin. And ito nga po ay dahil sa mga ito. Ayan, yung mga langaw na yan.
Oh no!
So makikita po natin itong mga langaw na ito na kinakain po yung mga dry skin sa panabi ng sugat. Ano po? Kaya hindi gumagaling talaga itong mga sugat na ito. So importante po sa mga ganitong sitwasyon ay talagang kailangan matanggal natin yung langaw para po tuluyang gumaling yung sugat ng ating mga inahin or ng ating mga alaga. Ayan. So napakarami pong langaw. And sila nga po ang nagiging dahilan kung bakit napakaraming sugat ng ating mga alaga. Ayan. So kung gusto po natin na maging makinis ang ating mga alaga, mas maganda po ay maglagay tayo ng net sa paligid ng ating mga building at kontrolin po natin yung langaw sa paligid.
Okay.
Okay, try po ulit para sa ating panglima. And wala po. Try po ulit. So every thirty minutes po, kung wala pang lumalabas na biik, nagtatry po tayo ulit na dumukot. Since wala po, try na po natin itong oxytocin. Ang pagtuturok po na oxytocin, one milliliter kung dito sa tabi ng vulva.
Ayan po. So kung sa leg po, two milliliters ang ituturok natin.
Okay.
Ngayon, hintayin na lang po natin na medyo bumaba pa yung mga biik na nasa taas, kaya hindi po natin madukot kasi baka nandun pa sa kaloob-looban. Ano po? So sa ngayon, ipapakita lang po natin itong mga biik dito and ito po ay iwawalay na rin. So ayan, ang gaganda na po ng size nila and ready na silang iwalay. Kasabay po niyan, iwawalay na rin natin yung mga biik na nandun sa ibang inahin. Ayan. So, balik po tayo dito. Ayan, nagre-ready na po ulit si Sir Jimmy. So, tingnan po natin kung meron na. And wala pa din. Okay, so pahinga muna si inahin. Okay, testing po ulit ni Sir Jimmy. And nandito na kaya yung panglima. Ayan, mukhang meron na. At ayan po. So malalaki yung mga biik. Siguro po mga timbang nito ay nasa lampas one point five, which is mas mataas po sa standard. Ano po? Kasi ang standard po na or target natin na timbang sa ating mga biik pag bagong anak sila ay nasa one point five kilos. Okay, medyo nawala po ang ating assistant dito. Kaya Sir Jimmy na nagbubuhol. And siya na rin naglagay ng Mistral. So yung assistant po natin dito ay kinukuha tayo ng merienda. Kasi namamagod na po ang videographer. So lagay po ulit ng Mistral si Sir Jimmy. Bali ang nilagay po nating Mistral dito ay yung isang five hundred grams na pack ng Mistral. Ano po. So good na po yun sana for isang liter. Ayan. Okay, so tapos na po siya and ito po yung ating panglimang biik. And habang tayo naghihintay mga kayubi, subukan po natin itong kanilang duyan kung talagang matibay. Ayan, so chill-chill po muna tayo dahil medyo malayo pa ang mga biik.
A few moments later.
So balikan po natin itong inihin. Nalingat lang po tayo ng kaunti ay walo na po ang kanyang anak.
Wait, what?
So chinecheck pa rin po ni Sir Jimmy. And mukhang wala na po talaga. So sa ngayon po meron ng walong biik dito. And may lumabas ng inunan itong inihin.
Okay, so S O P po mga kayubi na kapag nanganak ang ating inahin, pagkatapos po niya manganak ay magbibigay tayo ng antibiotic para maiwasan po natin ang M M A. So ang ibibigay po ni Sir Jimmy ay Sustalin L A sa dosage na one milliliter per ten kilos. And itong inahin na ito siguro nasa one sixty kilos ito. So magbibigay si Sir Jimmy ng, uh, sixteen milliliters ng Sustalin L A.
Okay.
Ayan, so ando na po yung eight. And ito pa yung kalahati. Okay, so bukas po tuturukan naman natin ito ng Bexan S P para mas mabilis siyang magkaroon ng gana sa pagkain. So ito na po yung anak niya, napakalalaki, walo po sila. Medyo maunti pero since ito nga po ay unang anakan pa lang nitong inahin na ito, so okay pa po yan. Okay, so sa ngayon po ay meron na siyang inuna na lumabas. Tingnan po natin sa ilalim. And ayun. Pero base po sa inunan na ito, kakaunti pa lang ito. So baka naman may lumabas pang ibang biik. And then mga kayubi, ito na po yung tali at ipapakita natin ngayon kung paano po siya ginagamit. So ito po ay humihigpit. Ayan, so humihigpit po yan. And then ito po ay itinatali sa nguso ng biik. Ano po? So try po natin. Uh, dito na lang. Ayan, habang natutulog pa siya at wala pa siyang kamalay-malay. So dito po yan sa unahang nguso. Pinapasok po yan at ilalak natin yan dyan. Ano po? So mas maganda ilak natin doon sa may ngipin para maglock siya talaga. At yan po yung hinihigit. So kung maliit po ang sipit-sipitan, masyadong malaki ang biik or masyadong malaki ang ating mga kamay, pwede po natin itong gawin. And makikita po natin dito, ito ay nakalock sa ngipin. Ayan. So okay, tanggalin na natin, baka magising. So yan po yung gamit ng tali. Okay, so oras na naman po para sa ating shoutout sa ating mga kayubi. Kaya pagbati po kay Sir Jake Randel, Sir Renz Peer from Babuyan Island, Sir James Dumaran, Sander Mobile Care Center from Cebu, Sir Eugene Sarmiento from Iloilo, Zest Farm from Bukidnon, and syempre special shoutout sa ating A N G Farm owners na si Sir Agus and si Ma'am Ging. Ayan. So sa lahat po ng ating mga kayubi, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at panunood sa ating channel, and palagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.